Sinasabing ang edukasyon ang susi at paraan upang mabilis na matuto ang ating mga kabataan. At kasabay nito, dito tayo natututo ng mga makabagong prinsipyo, kaalaman, karunungan, kultura at marami pa. Ngunit kasabay ng pagbabago ng panahon, ay nagbabago din ang ugali at pamumuhay ng ating henerasyon. Gaano nga ba nakakaapekto ang makabagong panahon sa hamon ng mga guro sa pagtuturo sa loob ng classroom? Ako po si Frederick Cruz at narito tayo sa Fredship Club.
Ang pagdating ng pandemya ay nagdulot ng malalim na pagbabago sa sistema ng edukasyon sa buong mundo. Sa paglipas nito, muling nakabalik sa normal na sitwasyon ang edukasyon. Ngunit kapansin-pansin ang mga bagong hamon at pagsubok na kinakaharap ng mga guro sa pagtuturo sa kanilang mga mag-aaral sa loob ng classroom.
Okay, nandito po tayo ngayon, kasama po natin si Ginang Daisy Revilla, isa pong dalubguro isa mula sa asignaturang Ingles. At siya po ay ating tatanungin sa isang katanungan kung ano po yung matinding hamon ngayon bilang isang guro sa mga mag-aaral sa makabagong panahon.
Isang magandang hapon sa ating lahat. Sa panahon ngayon, napakaraming pagsubok ang kinakaharap ng mga guro. Siguro mag-focus na lang ako sa isa, sa panahon ngayon talaga. Ay, kung maikukumpara ko sa mga kabataan, sa mga mag-aaral ng mga unang mga ilang taon na, ay masasabi ko ay ang kanilang mga pag-uugali at ang kanilang attention span. Kasi ay marami namang pagbabago. Siguro dala na rin ng social media or marami pang factors. Talaga nasa-challenge ang patience, ang mga pasensya nating mga guro. Kasi marami nang, sabihin na natin, oo nga may protection sila, pero ang ano natin ay sa mga guro, no? Talaga natetest ang patience natin. Kasi ang ating paraan ng pagtuturo noong araw ay hindi na applicable sa panahon ngayon. Kasi kailangan natin, kumbaga, sila na ang ngayon ang mga digital natives. Kumbaga, tayo yung kailangan makiayon kung ano yung dapat na napapanahon. Mula sa teaching strategies natin hanggang sa ating instruction, sa ating mga instructional materials, talagang ang laki ng adjustment.
Ayan, maraming salamat po, Ginang Daisy Revilla.
So sir, ilang taon na po kayong nagtuturo sa paaralan? At ang pangalawang katanungan po ay, masasabi niyo ba na mahirap ng turuan ang mga mag-aaral sa bagong panahon ngayon sa loob ng classroom?
Ako ay may 26 na taon na sa pagtuturo sa Los Baños National High School. At ang masasabi ko tungkol sa pagtuturo sa mga bata sa makabagong panahon, siguro medyo mahirap ngayon turuan yung mga bata kasi siyempre mas marami silang nakikita dun sa labas, yung mga mass media at pati yung mga social media.
Yes po.
Kumbaga, mas mahihirapan kami na turuan sila ng mas fruitful dun sa aming pagtuturo kasi yun nga, bukod sa matitigas ang ulo, ay marami na silang karapatan na binabato para sa mga teacher. Tungkol naman sa makabagong yung mga kaalaman, okay naman, nakakatulong yung social media, yung mga present ng technology sa aming pagtuturo.
So,
Pero in the same way, parang may kulang din sa pag-aaral ng mga bata. Kumbaga, exposed na sila sa ganun, feeling na nila, napakagaling na nila, kasi nandiyan na yung mga presence ng mga technology.
okay sir, sa tagal niyo na po ng pagtuturo, paano niyo ihahambing yung panahon ng pagtuturo niyo noon sa mga mag-aaral noon tsaka sa mga mag-aaral po ngayon, sa kanilang behavior sa loob ng classroom?
Mas tutok sila nung nakaraang panahon kasi hindi pa masyadong present yung mga mga iba't ibang technology. Okay. So ngayon, medyo may attention pa rin naman. Kaya lang medyo yung umihina sila kumbaga yung sa klase. Kumbaga merong mga nahuhuli sa makabagong teknolohiya, sa paggamit ng wikang Ingles. So yun, yung pamamaraan ng paggamit nila, pagbabasa siguro kulang sila sa pagbabasa ngayon. At hindi kumpara nung nakaraan, talagang tutok sila sa binabasa nila, nagre-recite something.
Okay. Okay, maraming maraming salamat po, sir. Sir, tanong lang po, ano po yung mga hamon na kinakaharap niyo ngayon sa pagtuturo niyo sa mga mag-aaral sa makabagong panahon ngayon?
Sa akin, number one ay yung daloy ng panahon ngayon. Ang panahon ngayon ay sabihin na natin ay digital age kasi ang mga estudyante ngayon ay More access sila sa cellphone, sa internet, sa computer, maging ang games nila online. So I think merong effect yon in comparison sa pagdaloy din ng edukasyon ngayon. Advanced na yung mga bata in a way na baka nabobore sila kung hindi maganda yung pagtuturo ng teacher, kung hindi ayon doon sa for example sa games na gugustuhan nila. So maaring gusto nila laging hahawak ng gadget o hahawak ng computer. So kung ang teacher ay hindi naman techie or hindi alam yung up-to-date na ano ng computer, ay medyo nahihirapan. Sa number 2 naman ay pag-uugali. Okay, kung ang mga estudyante ay ayaw na mahihirapan, gusto nila laging madali, pag nagpapagawa ang teacher sa kanila, parang ang hirap silang i-encourage na mag-aral, lalo sa GenCom. Kasi nga, number one, parang interest. Baka hindi sila interesado sa bagay ng anong tinuturo ng teacher. Kaya ang napakalaking hamon sa teacher sa bagay na yon ay paano mapapa-in love? Paano ba mapapa-in love ng mga teacher ang mga bata sa subject na kanyang tinuturuan? So I think yun lang yung mga nakita ko. <laughs> Okay, thank you.
Ayan, maraming salamat po sir sa naibahagi ninyo.
Gaano man karami at iba-iba man ang mga problemang kinaharap ng mga guro sa pagtuturo sa loob ng classroom, mananatili't magpapatuloy rin namang haharap ang mga guro sa mga bagong hamon ng pagbabago. Muli, ito po si Frederick Cruz at dito nagtatapos ang isa na namang episode sa Friendship Club Channel. Magandang araw at paalam!